Dinggin natin yung taong bayan na ilalabas natin sa demolition para sila ay nasa kalsada at saan sila matutulog. Yun ang sinasabi ko lang dito. Ako makakapag-provide ako ng lote, temporary shelter for them. Pero ano ang order na hawak natin bago tayo magkaroon ng demolition? Alam nyo, hindi naman kinakailangan it takes one official dito para umupo ka para dinggin mo taong bayan eh. Alam na alam mo kung saan sila dadamputin. Nasa kalsada may mga anak yan. So, pakinggan po natin. Sila ay dumulog sa Alagang Tere Puno, didinggin natin at bibigyan natin to ng aksyon sa Alagang Tere Puno. Dahil kung hindi ko kaya, ilalapit ko sa ating idol to, kay Senator Tulfo, para magkaroon lang ng linaw. Nay, naiyak ka na ate kong mahal. Sige po, ano po ang ating sasabihin sa Alagang Tere Puno? Nandito po ako ngayon para gumitna, tumulong sa inyo.
Kasi po wala po kaming makakaya na mapaalis dito po. Kasi po wala kaming mga pera.
Okay?
Tapos yung mga anak namin po, pumapasok pa po.
Ngayon po, kinausap ko si Kapitan. Sabi ko, Kap, pasensya na. Sabi niya, saludo ako sa'yo, Nanay Tere, hanggang ngayon tumutulong ka. Mahal mo talaga bayan ng Naic. Sabi ko, pasensya na. Tao ang dinidemolish. Makikita mo sa kalsada, kaya si Consi Sonny Atienza, sa walang order, wala silang karapatan mag-demolish. Uupo po kami para tulong. Payag po ba kayo? Gusto niyo po ba nandyan si Nanay Tere para tulungan kayo? So ngayon, haharangin natin ang Blue Guard dahil walang korta.
Hindi po kami papayag ha na kami aalis dito dahil matagal na po kami.
Tama, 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 tama.
Pinaglalaban po namin yung aming karapatan.
Okay. Bahay, dapat alam niyo yan. Hindi ko pahihintulutan. Nandito si Consi Sonny Atienza para tumulong. Hindi kayo magdadala ng Blue Guard just because gusto niyo pumosisyon. Isipin niyo yung mga pamilya niyo pag kayo nilabas. Isod niyo. Attorney! Attorney, salamat. Pinaano ko lang para wala lang tayong gulo. Atras na kayo. Ako na makikiusap sa inyo. Okay, attorney?
Opo.
Tutulungan ko kayo in a way na sa proper way natin daan. Again, demolition team, I'm very sorry. Thank you so much for understanding me. Kuya, kasama ka, naka-green ka eh. Kasama ka. Bitbit ka. Kasama ka. Demolition. Atas na tayo demolition. Ayan. Kaya kumari, please lang. Atras na muna yung mga demolition para hindi nila makita. Magkakagulo pa eh. Alam niyo, pag kayo naka-experience niyo, maaalala niyo isang araw may tumayong nanay para sa mahirap. Ganon din kayo. Matutuloy ko matutuloy, pero hindi sa pamamaraan na ganito. At kailangan sumang-ayon na mahirap. Aayusin natin to. I love you!